Ano ang print spooler at paano ito gumagana sa Windows? Alam mo yung nagpapadala ka ng dokumento sa printer at wala. Nawala ang trabaho, naghang o may lumabas na kakaibang error. Mas madalas yan kaysa iniisip mo, at madalas hindi printer ang may sala, maaaring ang print spooler ang may problema. Ngayon malalaman mo kung ano ito at bakit ito nandyan. Ano ang print spooler? Ang print spooler ay isang serbisyo ng Windows na tumatanggap ng mga print job at inaayos ang mga ito bago ipadala sa printer. Para itong receptionist, ibinibigay mo ang dokumento, inilalagay niya ito sa pila at tinatawag ang printer kapag turn na nito. Kung wala ito, bawat programa ay direktang makikipag-usap sa printer at magiging magulo ang lahat. Bakit ito umiiral, mga problemang nilulutas nito? Ang pag-print ay hindi lang pag-press ng C D R S panandang pandagdag E, maraming iba't ibang programa ang maaaring magpadala ng print job ng sabay-sabay, spreadsheet, browser, text editor. Inaayos ito ng spooler, iniiwasang maghalo-halo ang mga trabaho, pinamamahalaan ang priority at tinitiyak na paisa-isa lang ang natatanggap ng printer. Paano ito gumagana sa likod? Kapag nag-print ka, ipinapadala ng Windows ang data sa spooler. Kino-convert ito, kung kailangan, iniimbak sa pansamantalang pila at ipinapasa lang sa printer kapag handa na ito. Dahil dito, hindi kailangang maghintay ang programang ginamit mo, maaari itong magpatuloy. Ano ang maaaring magkamali, mga error sa spooler? Minsan naghahang ang spooler, tumitigil sa pag-respond o nawawala ang kontrol sa pila. Kapag nangyari ito, walang maimprenta, nawawala ang pila o naiipit ang lumang trabaho. Mukhang problema ng printer, pero madalas spooler ang may sira. Kailan nagkakaroon ng conflict, mga driver at iba't ibang printer? Kung marami kang printer o iba't ibang uri, L S A, network, Wi-Fi, bawat isa ay maaaring mangailangan ng ibang driver. Kapag mali ang driver o setup, nalilito ang spooler sa pagpapadala ng job at pumapalya ang pagprint. Paano i-restart ang spooler kapag nagka-error? Kapag hindi lumalabas ang print, karaniwang solusyon ang i-restart ang spooler, hihilingin sa Windows na ihinto ang serbisyo at simulan ulit. Nililinis nito ang pila at naayos ang maraming problema. Pagkatapos, subukang mag-print muli. Bakit mahalagang maintindihan ito? Kapag alam mo kung ano ang spooler, maintindihan mong hindi laging printer ang may kasalanan kapag hindi nagpiprint. Minsan Windows ang nagkakaproblema. Nakakatipid ito ng oras, bawas stress at kaya mong mag-troubleshoot ng mag-isa. Buod, ano ang dapat tandaan ngayon? Ang print spooler ay parang receptionist ng print queue, inaayos, pinamamahalaan, at ipinapadala ang lahat ng naka-schedule na i-print para maayos ang daloy at walang gulo. Kung madalas kang mag-print sa P C, mahalagang malaman na nandyan ito at hindi laging printer ang may problema. Gusto mo bang gumawa ako ng mini tutorial para ayusin ang spooler kapag nagka-problema sa Windows? Ay comment mo lang.